Nakakatuwa, ano? Ang laka rin ang naitulong ni Meta sa kapaligiran natin. Lalo na umaga, wala ka na halos makita ang mga tismosa na nakatumpok yan sa labas ng bahay niyo. Halos bihira na harin silang tumumpok dyan, eh. Paano kasi, mas gugustuhin pa nila na mag-isip ng content para sa release nila maghapon. Oo, ayaw na nila makipag-tismisan o makitumpok dyan sa labas ng bahay niyo. Actually, yung attention nila imbis na makipagkismisan, napunta na lang talaga sa pag At eto pa ha, imagine ninyo. Kung dati, bumibili lang ng mga lutong ulam yung mga yan, na yon sila na mismo ang nagluluto ng mga ulam. At, kahit pre kong iplog, ini pa. Ganon kahusay si Meta. At eto ang <laughs> pinakmalupit. Kung yung dati yung asawa mo tinatalahan ka sa tuwing uuwi ka, ngayon, hindi mo na makausap. Kasi, busy na sa pagla-live o hindi kaya busy sa panonood ng live. At ang mas matindi, hanggang madaling araw, nakikipag-engage na lang siya dahil wala na siyang pakialam sa iyo. Ang usay ni Meta, no?